Buenos dias, damas y caballeros. Swerte na naman kayo because andito kayo sa VAT channel na independent at truthful at patriotic. Dutertes, hindi yung mga Liza Araneta Marcos, hindi si Speaker Romualdez, o sino pa man dyan nagbabayad sa mga vloggers para i-cover up yung mga katiwalian nila. Mangonsensya naman kayo, kino-cover up nyo yung mga katiwalian ng mga corrupt na mga opisyal niya. Dahil sa pinapakain nyo yung anak nyo, yung mga pera galing sa mga anak. Ha? So, eto, ha? Another king, unbelievable, but I believe this news. I believe this news that is now going trending in social media na si Speaker Martin Romualdez, mga miyembro ng Quad Committee, pati na yung press relations or communication officer ng House of Representatives ay ang alak na nagkakahalaga ng 265,000 kada bote. Saan pa ang konsensya nyo niyan? 275,000 kada bote. Nag-expose to people na red wine na iniinom President Estrada at saka yung midnight cabinet niya. Yung midnight cabinet niya.
nung presidente siya. Pero grabe pala ito ngayon. Speaker House, inom ng 275,000. Sayang lang. Pahalos patay na yung Service Commission, pero pwede talaga itong imbestigahan. Kasi this is pasok na pasok ito doon sa dapat yung government official according to the Constitution must live simple lives at may mga penalty ito. Kung gift man ito, may penalty kasi ang gift ata mga 5,000 lang dapat ang halaga. Ito 275,000, kaibigan natin. Chance. Ito. At kilala ko rin, yan pa rin ang maswerte kayo dito sa nabasa yung news, napanood yung TV news. It happens. Nakilala ko, kilala ng Philippine Daily Inquirer. At pasensya na my friend. Pasensya na my friend. You are not natan natin si Benny Antiporda sa issue ng dyan sa Roxas Boulevard, 100 million ang total budget, and then inexpose rin natin si involvement ni Benny Antiporda sa issue ng drugs, kasama na si Paul Gutierrez na ngayon recommend na kasuhan sa drugs ang Quadcom, at yung tinanggal na rin itong si Paul Gutierrez na head ng Media Protection Body. At ito naman ngayon, ito simpleng tao ito. What happened, Ruben? What happened, Ruben? Nagbago ka na talaga. Just yesterday, I was telling you, kilala ko si former President Gloria Macapagal Arroyo na naging kumare ko. Naging kliyente ko yung asawa niya, si First Gentleman Mike Arroyo, si former President Joseph Estrada, at si nung mayor pa rin si Rodrigo Duterte. Sabi ko yung position Rodrigo Duterte nung mayor pa lang. Sabi ko yung posisyon nagbabago talaga sa tao. Naiba talaga ang personalidad ng kaya ayaw ko pumasok sa politika eh. I will be sucked into the corrupt system. Nawawala ka na ng konsensya. Nawawala ka na ng <laughs> pangit talagang signal, sayang.
Okay, nakabalik na ba tayo? Okay, unstable na naman daw signal. Sabihin ko ibang mga phones ko. Andito kasi tayo sa fourth floor eh. May booster naman pero kung ginamit ng mga anak ko yung to watch movie or kwan, mawawala rin kahit may booster kasi syempre kaya kahapon nag-vlog na lang tayo. O, yun nga, kaya kahapon nag-vlog na lang tayo doon sa ground floor. Pero syempre andito lahat mga computers natin. So okay na ba? Okay na signal natin? Ayun na, kaya na-vlog ko yung ground floor kasi doon malakas ang signal. Plus, mamimiss ko na naman dahil uwi naman ako sa Zamboanga para tulungan yung mga kababayan ko. Kahit ang sweldo nila minimum wage, masayang masaya na sila. Pero meron pala mga opisyales na walang budhi. Umiinom ng 275 na konyak. French kwan yan, French alak yan. 16,000 kada tagay. Kada baso, 16,000. Samantala, mata na ng kapatid ko, tinulungan ko i-opera 15,000, 50,000. Walang natulungan ang PhilHealth, ang liit-liit ng ko dyan sa pag-budget sa PhilHealth. And yet, itong iniinom nila, isang makakatulong na makatingin yung anim o lima katao na lalo 1,000 kada mata lang kung meron mas mura kaysa yung doktor ng kapatid ko na 25,000 kada mata. O sabihin natin, 25,000 kada mata. Limang tao na makakakita. Limang mahirap na Pilipino na. Pero wala. Inuubos nila sa alak. 100 years old. Kaya ganyan kamahal yan. Ha? Yan, ito mismo. Si Ruben Manahan, Director of Communications of Speaker Martin Romualdez. Pinost niya na umiinom sila, Romualdez at ibang mga congressmen, ng Remy Martin, Louis the Eight, Remy Martin, Louis the Eight, Champagne Cognac, na ang presyo ay 275,000. At sabi sa description na cognac na ito, na never ko pa nainom at hindi bawal naman sa akin uminom dahil may na-opera.
In 2010, sabi pa dito sa sa Remy Martin, Louis Champagne Cognac, a truly stunning cognac from Remy Martin. Is blended from around 1,200 different eau de vie. Mga 1,200 eau de vie. Mga ingrediente yan sa France. From the Grande Champagne appellation, and some of the spirit was distilled more than 100 years ago. Meron man dito alak na sinabi na nakatikim ka ba ng 18 o 17? Ito, nakatikim ka na ba, Martin Romualdez, ng 100 na ginagawa? Ito ba ang iniinom ng mga miyembro ng Quadcom? At kung hindi nyo iniinom ito, ha, imbestigahan nyo ito kung kaya nyo. Kung talagang malinis kayo. Pero hindi naman kayo malinis eh. Kasi karamihan sa inyo, bata rin ni Duterte. Kaya lang, binigyan siguro kayo ng konyak, kahon ng konyak ni Romualdez, kaya yun, iniimbestigahan nyo na yung mga Diyos, dati yung amo ng mga Duterte. I dare you, at i-share nyo itong vlog. Let us the committee to investigate this. Kasi inamin na mismo ng PR, ng Communication Director Romualdez, na itong iniinom ni Romualdez. Okay lang ba sa inyo yan? Kayo mga supporter ni President Marcos, ilan dapat na nagda-dialysis? Ilan session ng dialysis ito? Yung mga nagda-dialysis session, magagawa nitong 275. If I'm not mistaken, per session or 3,000 per session. Ilan sa isang tagay lang na 16,000 kada baso. Session, limang session magagawa na isang pobreng Pilipino. Pagkatapos, sasayangin nyo lang. Yan pala official drink ng House of Representatives. Baka ganyan rin ang official drink ng Senate of the Philippines. So saan na? Saan na?
Si Benny Abante? Saan na si Ace Barbers? Saan na si Jinky Luistro? Are you also drinking 275,000 cognac? Congresswoman Jinky Luistro, ang galing-galing nyo. Saan na kayo? Saan na si Dan Fernandez? Ilan 275 cognac Remy Martin ang nainom nyo? Ilan baso? Ha? Kung hindi nyo imbestigahan ito, na inamin na mismo ng communication director ni Romualdez, yung hawak sa media, hawak sa mga vlogger, eh di totoo ito. Kung hindi kayo pipiyok, hindi kayo mag-react, at hindi nyo sasabihin, imbestigahan natin. Dapat imbestigahan ito so that we can arrive at the truth. Totoo ba itong sinabi or binobola lang, nagyayabang lang ito si Ruben Manahan III sa pag-post nito? And we will give you his side. Hinahanap pa natin yung side niya na according to media reports ay hindi pa siya nagsalita. Pero we will give you his side kung makita natin. Whether i-deny ba niya ito o aminin ba niya ito. So, sabi pa dito sa description dito sa alak na ito, this is a favorite of Elton John. Wow, favorite singer ko pa naman. Ha? <laughs> Ha? Skyline Pigeon. <laughs> Turn me loose. <laughs> Wala talaga. Kaya pala ang ganda ng boses ni Elton John. Ha? Let me fly to distant skies. Kaya pala nakaka-compose siya na very haunting and beautiful songs. Dahil pala umiinom siya ng 16,000 kada tagay na konyak ng Remy Martin. Louis the Eighth. Louis the Eighth. Paborito rin ito ng maker ng favorite brand nyo, si Christian Dior. Ha? Christian Dior. At idol ko rin na si Winston Churchill. Wow! Ginamit ito ni Idol Winston Churchill kasi 100 years old na nga ito eh. Nung nanalo siya sa eleksyon in 1951. Sipin nyo yan. <laughs> Nainom ng idol ko na si Winston Churchill. Paborito rin ito. Sir Winston ito. Mayaman na ito bago pa naging Prime Minister. Ito pala ang favorite drink niya. Nung nanalo siya sa eleksyon in 1951, ininom niya ang Louis the Eighth Cognac ng Remy Martin. Ha?
Remy Martin, Louis the Eighth Champagne Cognac. Yan, 275,000. And most especially, it was served to Queen Elizabeth II in the Versailles Palace to celebrate her visit in 1957. Wow! Sinerve kay Queen Elizabeth II. Sa Versailles Palace, nakapunta na ako dyan. Ang ganda ng garden. Ang ganda. Everything opulent. Kaya yung si Louis the Eighth, pinugutan ng ulo dahil sa kasobrahan sa parang ngayon rin, naghihirap ng tao, ha, naghihirap ang tao, naghihirap ang tao sa France. Sabi ng mga tao, "King Louis, wala nang pagkain ng mga tao. Hayaan mo sila." Sabi naman sa asawa niya, si Kwan, sino pa to? Sa asawa niya, si pinugutan ng ulo, si sino pa to? Asawa ni King Louis. Si <laughs> kanina na, andito na sa kwan ko, sa isip ko si and then nung sinabihan sa Queen, sabi niya, "Ah, wala palang bread. Wala palang makain na," kasi ang rice sa kanila is bread, di ba? So wala palang makain ng bread ang tao. Eh, let them eat cake. <laughs> Kasi ang cake noon, si Marie Antoinette, thank you, thank you. Lau Ella. Sabi ni Marie Antoinette, sarcastic pa. "Ah, wala palang bread? Eh, ipakain mo sila ng cake." <laughs> Kasi ang cake special. Sarcastic pa. Sarcastic pa. Insulto pa ang sagot. Let them eat cake. Kaya napuno yung mga tao by the guillotine. At nabisita ko rin yung lugar saan sila pinatay. Plaza de Concorde. Plaza de Concorde. Ha? Nasa gitna-gitna yan. Ngayon may obelisk yan. Diyan nakalagay. Ang ganda-ganda rin talaga. Ha? Malapit sa kwan rin, sa museum ni Napoleon Bonaparte. So ang ganda-ganda diyan. Hindi ako nagsasawa pumunta diyan. So yung Versailles Palace, ang dami ko ng palasyo na puntahan. All over the world. St. Petersburg, Riga, kay Lithuania, mga lugar na hindi nyo na naririnig, napuntahan ko na. Buckingham Palace, lahat. Ang ganda ng Versailles.
Kasi gusto nga ni sila ang pinakamagandang sa Europe, pinakamagandang castles, pinakamagandang palaces. Habang naghihirap yung French people. The same thing happening now. We have a new Louis VIII, and that is Speaker Martin Romualdez. Speaker. At syempre, siguro kung uminom rin si Yedda Romualdez, so ganun rin, konyak rin ininom niya. So, ito pinapalabas na Chipipoy, Chipipoy, si former President Joseph Estrada. Naalala nyo, binanatan natin sila. Lalo na ako, nung nasa Inquirer ako. Syempre naman, hindi ko pa client siya noon. Naging client ko siya nung nag-resign na ako sa Inquirer. Sabi niya, ito, magaling tumira ito. Kunin ko ito kasi para tirahin yung kalaban ko. So tinira naman namin si Alfredo Lim, <laughs> kaya natalo sa kanya. So, yan. So, pala si President Joseph Estrada, sabi niyo, walang malasakit. Umiinom ng 10,000 Petro na wine. Nakatagay naman ako. Binigyan din ako noon. Ang kahit mayor na siya ng Manila, yun pa rin iniinom niya. Sabi niyo, walang malasakit si Erap. Eh, paano yung 275? At syempre, kung umiinom sila, kung marami sila dyan, kung nagmi-meeting sila pati yung Quadcom, so ilan 275 na alak iniinom nila? 10, 20? Na natin 20. O nag-inuman yung mga, syempre hanggang bukas yan. Hanggang sawa yan, pera natin eh. So sabihin natin nakita-kita yung Quadcom. Tapos pinagplan nila yung next hearing. Pagkatapos naka-consume sila ng 30 na bote ng cognac, Remy Martin. So that's 8.2 million pera natin, 8.2 million pera natin. So yan guys ang kagimbal-gimbal na balita ngayon. I am very sorry, my friend Ruben Manahan III, for reporting this. Pero alam mo na, nasa public service ka na. Ha? You are accountable to us already. Ibang usapan yung PR pa lang tayo pareho.
Pareho, halos pareho kami nito. From media to PR, naging advisor ito ng mga presidente, naging PR advisor rin ito ng mga speakers of the house, congressman, ahensya ng gobyerno, communication officer, consultant, crisis manager. Kaya lang, my friend, magaling ka sana crisis manager. But this time, you created your own crisis. Yan ang ba sinasabi? Tingnan nyo, 538 pa lang ang views. Kasi ito mga vlogs, kung vlogger ako na nahabol ko lang yung ma-viral yung vlog ko. At syempre, pag viral yung vlog mo, malaki yung fee mo sa Facebook. Tulad ako, liliit yung abono ko sa team ko. At saka sa mga equipment ko, sa kuryente ko, liliit. Ha? Ito lang almost 2 million na vlogging office ko, hindi ko pa naibalik yung capital <laughs> dito. Ginawa ko for vlogging only. Ha? Pero kung sa iba, hindi nila itatackle ito. One, bayad sila ni Romualdez. Two, hindi nagba-viral. Kasi uso ngayon, magsipsip ka rin hindi lang kay Romualdez at kay Marcos para meron kang bayad sa kanila, meron kang professional fee. Magsipsip ka rin sa mga supporters nila para mag-grow yung ibang mga vlogger kagaya ko na independent dati na nagbinenta na yung kaluluwa kay Romualdez, ang laki na ng page nila. Kasi walang nag-unlike sa kanila. Unlike tayo, 500 lang ang views, 146 lang ang likes, dahil uso ngayon, magsipsip ka kay Marcos at mga supporters ni President Bongbong Marcos. Kaya pasensya na kayo, mga supporters ni President Bongbong Marcos. Tempting kung gagawin ko yan for the sake of money, for the sake of views, for the sake of growing my page. Pero paano naman yung mga kagaya ng kapatid ko na kailangan lumapit pa sa akin para makakita? Hindi makalapit sa PhilHealth. Hindi makalapit kahit sino man. Kasi napakataas ng bill niya para makakita siya ulit. Sa awa ng Diyos, and thanks be to God, nakakakita na siya ngayon. Paano yung mga empleyado ko na taon-taon na walang trabaho? Ha? Yung mga ibang empleyado ko, hindi nakagraduate ang high school. Pero binigyan namin ng chance, trinain namin kasi wala makahire sa kanila iba doon sa Zamboanga. Kaya another big sacrifice yan. Tayo nagsasacrifice tayo sa taong bayan. Kaya masakit, masakit, masakit talaga sa akin na makita nangyayari tulad ng ganito.
Kaya pasensya na kayo, mga Marcos supporters. Gusto ko talaga suportahan si President Marcos. I want to give him a break. Pero marami mga bagay na ginagawa nila na hindi talaga pasok sa interes ng bayan. Tulad ito. Sinong may konsensya na congressman o speaker gagasta ng ganyan habang hirap na hirap ang taong bayan? Anong mabibili ng 1,000 mo ngayon? Halos wala. Yung o gusto mo pa bumili ng masasarap ng pagkain and nagagawa pa nila 2,000. Ibig sabihin, every time nagiinuman sila, millions gastusan nila. So dapat imbestigahan ito. Kaya please share this vlog. Please share this vlog para Committee on Good Government, the Committee on Ethics, and then the Quad to investigate this. And of course, the Civil Service Commission. So, yun lang. Hanggang dyan na lang muna tayo kasi alam ko na kung naghahayad ako. So, hanggang dyan na lang muna tayo. But we will be coming back with kung meron lang depensa, kung meron ng explanation, kung meron bang denial. Although, I doubt it kasi A1 rin si kaibigan ko dyan sa House of Representatives, mga reporters, na ganun nga talaga. Ito nga talaga iniinom nila Romualdez at nila Communication Director niya na si Ruben Manahan III. And thank you, Banang 281, for the support sa VAT team and independent and truthful vlogging. Banang, please share this kasi makikita itong klaseng vlog sa ibang vloggers. Takot at takot sila upakan si Romualdez. Pero kung akala mo, kung presenta nila ang sarili nila sa parang napakagaling banat kay Duterte, sa pagbanat kay Sara, sa pagbanat kay Bato, kay Harry Roque. Pero pag si Romualdez na, eps, kuwan tayo dyan, off limits. Sayang. <laughs> Sayang yung bayad sa atin. My goodness. So tayo, buti na lang, may nakakaintindi tulad ni Banag 281 and all of you there who are supportive of the VAT channel. So thank you very much for watching and see you in my next vlog.